Unang araw ng Long Undas Weekend, mga biyaherong paprobinsya tuloy ang dagsa sa ilang bus terminal, pantalan at paliparan. Sitwasyon dyan sa ilang sementeryo, tutukan live. Mga dumadalaw sa ilang puntod nagtitiis sa baha. Latest sa lagay ng panahon ngayong Undas Weekend, alamin. Ilang Sparkle Stars, kanya-kanyang spooky paandar sa Halloween. At ang costume na hindi masyadong pinaghandaan, pero winner, trending. Balitanghali. Unang araw ng Long Undas Weekend, nakabantay ang G M A Integrated News para sa pinakasariwang balita.
Inaasahang magsisimula ng dumagsa mga bibisita sa mga sementeryo. Mag-uulat ako live mula rito sa Manila North Cemetery. Nasa Manila South Cemetery naman si Sandra Aguinaldo. At mula naman sa G M A Regional T V, ihahatid ni Argel Relator ang latest sa mga sementeryo sa Davao City.
Inaabangan din natin ang posibleng dagsa ng mga pasaherong pauwi ng probinsya. Ang sitwasyon sa Ninoy Aquino International Airport, ihahatid ni Oscar Oida. Nasa Parañaque Integrated Terminal Exchange naman si June Veneracion. Latest sa ilang bus terminal sa Quezon City, ihahatid ni Darlene Cay. Nasa Batangas Port naman si Tina Panganiban Perez. Sa Baguio City, mag-uulat si Jasmine Gabriel Galban.
Sa mga oras na ito, hindi pa ganun karami yung mga nagtutungo dito sa Manila North Cemetery. Maluwag pa ang uh, entrada rito, ta, uh, wala pang uh, pila. Kita rin sa ating uh, drone na video ang uh, maluwag pang lagay ng Manila North Cemetery. Kuha ito, mahigit isang oras lang ang uh, nakakaraan, pero hanggang ngayon, eh, halos ganyan pa rin ang uh, sitwasyon dito. Kaya sa mga nais uh, umiwas sa siksikan, ngayon ang pinakamainam na magtungo rito. Medyo maulap at kanina ay bahagya umambon, pero ngayon eh, medyo mainit ang panahon bagamat mapuno naman dito sa Manila North Cemetery. Gayunman, dahil maalinsangan, eh, mainam pa rin na magdala ng payong, portable na electric fan at uh, mga pamaypay para naman na uh, hindi kayo gaanong uh, mainitan dahil nga maalinsangan yung uh, panahon sa ngayon. Meron namang mga electric uh, trikes na pwedeng sakyan dito, pero ito ay para sa mga hirap maglakad tulad ng mga may edad, may kapansanan o mga buntis. Bagamat uh, konti pa nga lang ang tao, ito bantay na rito ang mga pulis ng Manila Police District, kabilang na ang kanilang mga SWAT uh, personnel. Ayon sa M P D, maayos naman ang lahat at uh, mamonitor nila uh, at, at, at ng pamunuan ng sementeryo ang kabuuan nitong pinakamalaking sementeryo sa bansa sa pamamagitan ng mga bagong install na high-definition C C T V na nakakalat dito sa lugar. Narito ang pahayag ng tagapagsalita ng M P D.
Meron tayong mga i-deploy na mga tinatawag natin na mga sekreta o yung mga naka-plain cloth nating pulis para i-blend natin doon sa mga tao. Isip kasi natin baka may mga tao na sabi nga eh, uh, mag-take advantage sa mga ganitong sitwasyon. Mabantayan natin sila at uh, maglalatag pa tayo ng karagdagan natin seguridad.
Kumustahin naman natin ang sitwasyon sa Manila South Cemetery. May ulat on the spot si Sandra Aguinaldo. Sandra?
Yes, Rafi, patuloy nga po ang pagdating ng ating mga kababayan dito sa Manila South Cemetery at uh, ngayon no, kata- katanghalian, no, may mga dumarating pa rin po at uh, ini-inspection po yung kanilang mga bag dito sa entrada dahil syempre may mga ipinagbabawal dalhin sa loob. Ito na nga po, medyo marami-rami na, Rafi, yung kanilang mga nakumpiska. Nako, marami yung mga kababayan natin may dalang vape. At uh, yan naman binibigyan ng numero dahil pwede nilang kunin palabas. At uh, syempre dun sa ilalim, mas marami higit pa yung uh, sigarilyo po at saka lighter na nakumpiska mula sa kanila. At uh, syempre meron din po na nakumpiska dito, no, na matatalas na bagay na bawal din po sa loob. Ilan pa po sa paalala ng uh, Manila South Cemetery ay yung uh, bawal po pumasok ang lahat ng uri ng sasakyan dito, kasama na po dyan yung bisikleta. At uh, inihatid naman ng mga staff, yung mga ng sementeryo, yung mga senior citizen sa mga puntod po na kanilang dadalawin. five A M to nine A M po bukas, bukas ang sementeryo hanggang November two. At uh, bawal po syempre yung magdala ng baril o no kaya kutsilyo dito. At uh, bawal din po yung malalakas ang tugtog, bawal ang sugal, alak, sigarilyo, at syempre yung pinagbabawal na gamot. At uh, marami pong uh, pulis na nakadeploy ngayon, hindi lang dito sa entrance, nakarating po ako hanggang dulo, eh marami po nakakalat po yung uh, kawani ng P N P dito. Sa mga nakalimot na sa lokasyon ng puntod ng mga kaanak, meron din pong uh, grave finder ang Manila South Cemetery at makikita po yung Q R code niyan sa kanila pong Facebook page. Ilan sa mga kilalang personalidad po na nakalibing dito, Rafi, ay sina former President Elpidio Quirino. Dinalaw ko kanina yung puntod niya, kaya lang po nakasara po ito ngayon dahil po uh, inaayos, nire-renovate. At uh, dito rin po si former Manila Mayor Ramon Bagatsing at Leon Guinto, ang singer po na si Freddie Aguilar at National Artist for Music na si Lucrecia Kasilag. At uh, sa ngayon po, ang uh, nakita natin, naobserbahan natin, Rafi, dahil sa laking po nito Manila South Cemetery, ay masasabi pa nga manipis pa yung tao dito at patuloy po yung kanilang pagdating. At uh, nakahanda rin po dito yung mga medics sakali pong merong mahilo at meron po mga wheelchair din para naman po sa mga mangangailangan nito. So yan po muna ang pinakahuling ulat mula dito sa Manila South Cemetery. Rafi?
Maraming salamat sa iyo, Sandra Aguinaldo.
Samantala, lubog pa rin sa baha ang mahigit dalawang libong puntod sa San Jose Public Cemetery sa Calumpit, Bulacan. Ayon sa mga taga roon, high tide mula sa katabing Pampanga River na may kasamang pag-ulan ang nagdulot ng pagbaha sa lugar. Mula raw ng uh, taasan ang mga kalsada sa barangay San Jose sa sementeryo na napupunta ang tubig. Kaya ang mga bumibisita sa kanilang mga yumaong kaanak nagtitiis sa harap ng sementeryo at doon na lamang nagtitirik ng kandila. Nananawagan naman ang mga residente sa lokal na pamahalaan ng Calumpit para masolusyonan ang problemang ito. Oras ang itinatagal ng maraming pasahero sa ilang bus terminal sa Quezon City dahil hindi nakapag-advance booking o maagang nakabili ng ticket. May ulat on the spot si Darlene Cay. Darlene?
Connie, mahaba na yung pila ng mga pasahero dito sa ilang bus terminal sa Cubao, Quezon City. Katulad ng nakikita nyo, eh, hindi nawawala ng mga pasahero, tuloy-tuloy yung pagdating nila at halos lahat ng mga yan ay chance passengers na lang. Yung mga nakausap namin, oras ang binibilang bago makasakay. Lahat kasi ng nandito ngayon, puro chance passengers at hindi pa nakapag-advanced booking o maagang nakabili ng tiket. Panorte yung biyahe ng mga bus dito papuntang Pangasinan, Nueva Ecija, Cagayan, Isabela, Quirino at Pampanga. Nakausap ko yung dispatcher ng mga bus, kung tutuusin nga raw, mas marami pa yung mga pasahero kahapon. Handa naman daw sila sa demand ng mga pasaherong uuwi para sa Undas. Kaya tuloy-tuloy din yung pag-deploy nila ng mga bus. Nagkakapila lang daw talaga dahil sa dami na rin ng mga pasaherong dumarating. Si Adoracion Santos at kanyang anak pauwing Nueva Ecija. Ang daming araw nilang dalang gamit kaya medyo hassle ang paghihintay. Ngayon lang daw niya naranasan makisabay bumiyahe sa ganitong karaming tao. Si Veli naman, kasama ang kanyang mga kaibigan papuntang Aurora. Sasamantalahin daw nila ang Undas para makapagbakasyon. Pasado alas otso pa sila kaninang umaga nandito. Narito po yung panayam namin sa mga nakausap naming pasahero.
Pawis na pawis na. <laughs> Dahil nga ang tagal. Tapos, syempre kanina pa kami dito, super haba ng pila. So, very, ano siya, um, time consuming para sa aming mga magbabakasyon.
Hindi ko po alam na ganito. Ngayon lang nangyari sa amin to.
Connie, kahit marami at tuloy-tuloy yung pagdating ng mga pasaherong uuwi nga para sa Undas, sabi ng pamunuan ng bus company ay sigurado naman daw na makakasakay sila dahil tuloy-tuloy lang din yung pagde-dispatch at pagde-deploy nila ng mga bus. Meron lang talagang kaunting hintayan, pero kahit naman daw abutin sila ng madaling araw ay hindi titigil yung operasyon ng mga bus company dito. Yan ang latest mula rito sa Cubao. Balik sa'yo, Connie.
Maraming salamat, Darlene Cay.
Hanggang November three tatagal ang heightened alert status ng Philippine National Police sa buong bansa ngayong undas. Balitang hatid ni James Agustin.
Pinuntahan ni P N P Acting Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior ang ilang bus terminal sa EDSA Cubao, Quezon City kagabi. Ininspeksyon niya ang latag ng seguridad, lalo pat dagsa ang mga pasahero na pauwi sa mga probinsya para sa undas. Nakipag-ugnayan din siya sa pamunuan ng mga bus terminal. Bukod sa mga pulis na nagbabantay, may mga nag-iikot din dala-dala ang placard na nagpapaalala sa mga pasahero na ingatan ang kanilang mga gamit.
Kailangan secured sila ang mga tao sa biyahe. Uh, dalawang klase ng security. Security for uh, their safety, uh, security sa mga threat group. Dito sa ating mga ay iwanan ng mga property, no, kailangan mabantayan rin ng pulis yan, nagro-ronda ang pulis. At the same time, dito sa mga uh, criminal gang at saka criminal elements na magte-take advantage. Nandiyan mandurukot, nandiyan yung magnanakaw at iba't ibang uh, klase ng uh, uh, krimen.
Itinaas ng P N P ang heightened alert status sa buong bansa hanggang sa November three. Mahigit sa forty-two thousand six hundred na mga pulis ang nakadeploy sa mga sementeryo, bus terminal, paliparan, pantalan at iba pang matataong lugar. Tutulong din sa pagbabantay ngayong undas sa mga support personnel at force multipliers.
So yung personnel natin laging naka-standby at uh, mayu-utilize natin. And all of the uh, uh, resources, police, logistics, at ating finances, ibubuhos natin dito sa security operation ng uh, mapanatili ang undas ay tahimik at matiwasay.
Sabi ni Nartatez, wala silang namomonitor na anumang banta sa seguridad ngayong undas. Gayunman, hindi nagpapakampante ang P N P. Kung kailangan ng police assistance, maaaring tumawag ang ating mga kababayan sa hotline nine one one. James Agustin, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Patuloy na lumalapit sa Philippine Area of Responsibility ang binabantayang low-pressure area sa Pacific Ocean. Namataan ng PAGASA ang nasabing L P A one thousand six hundred forty kilometers silangan ng northeastern Mindanao. Sa araw po ng linggo, posible itong pumasok sa Philippine Area of Responsibility. Kung sakaling maging bagyo at pumasok po sa P A R, tatawagin niya na Bagyong Tino. Sa ngayon, wala pang direktang epekto sa bansa ang binabantayang L P A. Ayon sa PAGASA, higit na mataas ang tsansang ulanin ngayon ang Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas, Negros Island Region, Zamboanga Peninsula, B A R M M, Soccsksargen, Davao Region at Lanao del Norte. Dahil po yan sa Intertropical Convergence Zone. Ang I T Z Z ay karaniwang pinagmumula ng mga thunderstorm at potensyal na bagyo. Apektado rin po nito ang Bicol at nalalabing bahagi ng Visayas at Mindanao.
Nagdadala naman ng malamig na temperatura at nagpapaulan din ang hanging amihan sa Batanes. Ang Cagayan, Isabela at Aurora naman ay uulanin dahil sa shear line o ang salubungan ng amihan at ng mainit na easterlies. Mas makakaasa sa maayos na panahon ang ilang panig ng Luzon pero posible pa rin ang mga local thunderstorm. Bukas at sa linggo, bahagya ho hanggang sa magiging maulap ang papawirin dito sa N C R, Baguio City, Metro Cebu at Metro Davao. Posible pa rin po ang mahihinang ulan o kaya'y mga thunderstorm. Kung kayo po ay babiyahe patungo sa inyong probinsya para sa undas, maigi pa rin pong magdala kayo ng payong.
Ito ang G M A Regional T V News.
Mainit na balita mula sa Luzon, hatid ng G M A Regional T V. Nagsalpukan ang isang S U V at truck sa Cauayan, Isabela. Chris, meron na ba tayong detalye ng mga pangyayaring ito?
Connie, pitong sakay ng S U V ang sugatan sa aksidente nangyari sa Barangay Silawit. Ayon sa pulisya, nag-counterflow ang S U V at napunta sa linya ng truck. Sinubukang umiwas ng truck driver sa kasalubong na S U V pero bumangga pa rin ang kaliwang bahagi ng S U V. Ligtas naman ang driver ng truck na pinalaya na dahil tapos na ang labindalawang oras na reglementary period. Wala siyang pahayag. Wala pa ring pahayag ang panig ng mga biktima kung magsasampa sila ng reklamo laban sa driver ng truck. Sa Baguio City, pinili ng ilan nating kababayan na magbakasyon ngayong Long Undas Weekend. Ang sitwasyon doon sa ulat on the spot ni Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V. Jasmine?
Chris, ngayong long weekend, inaasahan ang dagsa ng mga turistang aakyat sa lungsod ng Baguio para mamasyal. Gaya na lamang ngayong uh, Biyernes na kung saan maaga pa lamang ay napakarami ng mga turistang namamasyal at ine-enjoy ang magagandang pook pasyalan sa Baguio City, gaya na lamang sa may uh, biking area at maging sa picnic grounds. Perfect ang araw na ito mga kapuso dahil sa napakagandang panahon at napakalamig din na klima na actually nasa seventeen hanggang eighteen degrees Celsius, base na rin po yan sa monitoring ng uh, PAGASA. Karamihan po sa mga turistang umaakyat ngayon sa lungsod ng Baguio ay galing pa sa Metro Manila, ganun din sa iba't ibang uh, probinsya. Maraming pulis ang nag-iikot at nagmomonitor sa sitwasyon ng mga turista. Panawagan po ng otoridad sa publiko na maging alerto at mapagmatsyag para maiwasan ang pambibiktima ng mga kawatan. Ugaliin din pong itapon ng maayos ang mga basura. Sa ngayon, wala pa namang traffic build-up paakyat sa Baguio City. Epektibo rin po ang number coding ngayong Biyernes kahit na holiday sa Central Business District dito nga sa Baguio City. At Chris, hanggang bukas, inaasahan pang pagdami ng mga turistang aakyat sa lungsod ng Baguio. Chris?
Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban.
Beep, beep, beep sa mga motorista matapos ang long weekend, sasalubong ang big time oil price hike sa susunod na linggo. Base sa pagtataya ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy, batay sa four-day trading, two pesos and fifty centavos o fifteen centavos ang posibleng itaas sa presyo ng kada litro ng diesel. one peso and twenty centavos naman para sa gasolina, habang one peso and seventy-five centavos sa kerosene. Dahil daw po yan sa nakikitang pagtaas ng demand matapos ang paghupa ng tensyon sa kalakalan sa pagitan ng U S at ng China. Pati na ang mga ipinataw na sanctions sa Russia ng Amerika, United Kingdom at European Union.